Noong Abril, isang kakaibang pangyayari ang gumambala sa katahimikan ng isang maliit na baryo malapit sa savana ng Kenya. Sa simula, bulong-bulungan lang ito, mga chismis na palihim na pinag-uusapan ng mga magsasakang pauwi mula sa bukid. May nagsabing nakakita siya ng malaking aninong gumagalaw sa mga damuhan habang papalubog ang araw. Isa pa ang nagsabing nakarinig siya ng malalalim at umuugong na alulong sa gabi. Mas malakas at mas malapit kaysa sa anumang narinig nila noon. Karamihan ay hindi ito pinansin, iniisip na isa lamang itong kwentong pinalabis. Ngunit nagbago ang lahat isang umaga nang makakita ang isang batang mag-aaral ng isang napakalaking anino sa may pampang ng ilog, malapit lang sa baryo. Napahinto siya sa kinatatayuan, hindi makagalaw. Isang leon, hindi ito kathang-isip, hindi kwento mula sa kalapit na lugar. Isang tunay na leon, payat, nag-iisa at mabigat ang bawat hakbang. Nang kumalat ang balita, nagtipon ang mga taga-baryo sa gitna ng katahimikan. Wala ni isa mang nakaranas ng ganitong insidente, lalong hindi sa lugar na ito. Malayo ito sa mga damuhang kadalasang ginagalawan ng mga leon. Ang lupa rito ay mabato, kakaunti ang mga halaman at halos walang hayop na maaaring hulihin. Hindi dapat narito ang isang leon. Paano nga ba ito nakarating doon? Karamihan sa mga leon ay ipinapanganak at lumalaki sa parehong lugar ng tuyong kapatagan. Nabubuhay sila sa mga grupo, sa mga teritoryong sagana, sa antelope, zebra at mga ilog. Para sa isang leon na maglakbay ng mahigit 700 kilometro, siguradong may malalim na dahilan, baka dala ng pagkakataon, ng gutom o ng matinding pangangailangan. Maaaring ang ilog ang dahilan. Sa panahon ng tag-ulan, ang agos ay malakas at walang sinasanto. Baka nadala siya ng baha, hindi nakalaban sa agos. O baka dahil sa matinding gutom, kaya napilitan siyang lumampas sa mga lugar na pamilyar sa kanya. Isang pagkakaligaw sa pangangaso, isang paghihiwalay sa grupo, at bigla na lang nasa isang mundong hindi niya kilala ang batang leon. Sa paglalakbay nito, tiyak na sinubukan niyang bumalik. Naamoy niya siguro ang hangin para sa pamilyar na amoy, tumingin sa malayo para sa mga palatandaan. Pero wala siyang nahanap. Iba ang mga puno, iba ang amoy ng lupa, walang dalang alaala ang hangin. Ang buong paligid ay parang isang maze na walang dulo. At habang siya'y naglalakad, lalo lang siyang nawawala. Lumabas ang kanyang likas na kakayahang mabuhay. Patuloy siyang naglakad, kahit pagod, Kahit hindi sigurado. Kailangan niya ng pagkain, tubig, silungan, kailangan niya ng himala. Nang marating niya ang labas ng maliit na bayan, tumayo siya sa gilid ng ilog, hindi gumagalaw at minasdan ang paligid. Ang kanyang mga matay dilaw at matalim, ang katawan ay payat at puno ng alikabok, at ang kanyang paghinga ay mababaw. Wala na halos siyang lakas, bawat hakbang ay puro pagpipilit. Basag na ang kanyang mga talampakan, matigas ang mga paa dahil sa walang tigil na paglalakad. 700 kilometro, isang distansyang mahirap maisip. Dahil sa matinding gutom, sinubukan niyang mangaso habang naglalakbay. Pero hindi niya kilala ang lupain, mailap ang mga hayop at mahirap ang daan. Iba rin ang amoy ng hangin, mas malamig, may halong usok at presensya ng tao. Walang gazelle, walang wildebeest, kundi tuyong lupa at katahimikan. Narinig niyang may mga tinig sa malayo, mga batang naglalaro, mga nanay na tumatawag, ingay ng mga kasangkapan, pero hindi siya gumalaw. Karaniwang iniiwasan ng mga leon ang tao at sinasabi ng kanyang pakiramdam na mag-ingat, pero nawala na ang kanyang takot dahil sa gutom. May kung anong boses sa loob niya, baka pag-asa na nagtulak sa kanya pasulong. Sa di kalayuan, may isang malaking gusaling nakatawag ng kanyang pansin. Maputla at parisukat ang hugis, nakatayo ito sa gilid ng bayan na parang isang bantayog. Malabo na ang kanyang paningin, pero dahan-dahan siyang lumapit, bawat hakbang ay mas mabigat. Hindi niya alam na iyon pala ay himpilan ng mga tagapangalaga ng kalikasan, isang lugar para protektahan ang mga tulad niya. At sa huling piraso ng lakas na mayroon siya, bumagsak ang leon sa harapan ng gusali. Gumulong ang kanyang katawan sa lupa at bumagsak ang ulo. Hindi maitatanggi ang ekspresyon sa kanyang mukha. Malabo ang mga mata, hirap sa paghinga, nanginginig ang mga balikat. Hindi lang ito pagod. Isa itong pagkapagod na may halong pagkaparalisa. Parang humihingi ng tulong. Sa loob, napansin ng isang ranger ang paggalaw sa labas ng bintana. Sa una, akala niya baka-baka o aso lang ito. Pero nang lumabas siya at makita ang malakas at malaking katawan ng leon na nakabagsak sa harap ng kanilang pintuan, natigilan siya. Bumilis ang tibok ng kanyang puso sa gulat. Agad siyang nagbigay ng alarma at sa loob lang ng ilang minuto dumating ang dalawa pang ranger, may dalang mga binocular at pampakalma.
Bagamat kahanga-hanga, isang mabangis na hayop pa rin ang leon. Kailangan nilang mag-ingat sa bawat galaw. Mula sa ligtas na distansya, pinagmamasdan nila ito. Malaki ang leon, tila isang batang lalaki pa lang, may makapal na batik-batik na lunti ang buhok at nakalitaw na mga matutulis na kuko. Malakas pa rin ang katawan nito pero may mga sugat, may tuyong dugo sa harap na binti, at ang isang paa ay nakatiklop sa gilid, hindi gumagalaw. Nagkatinginan ng mga ranger, hati ang damdamin sa pagitan ng takot at awa. Walang nagsalita. Tanging ang mahina at mababaw na paghinga ng leon ang maririnig sa paligid. May mali. At anuman ang pinagdaanan ng leong ito, hindi ito dumating para umatake. Dumating ito para sumuko. Isang malaking malakas na batang lalaking leon ang bigla na lang lumitaw sa gilid ng bayan. Pero sa kabila ng kanyang kakilakilabot na itsura, ang kanyang kalagayan ang mas tumimo sa puso ng mga nakakita sa kanya. Malakas pa rin ang kanyang katawan, pero malinaw na makikita ang pagod at hirap na tiniis niya. Tahimik na nakatayo ang mga ranger, nakatitig sa maringgal na hayop na nakahandusay malapit sa kanilang himpilan. Nakakita na sila ng mababangis na hayop noon, mga sugatang antelope, naghahanap ng pagkain na hyena. Pero wala pa silang nakitang ganito. Wala pang leon na tila hindi isang panganib, kundi isang panawagan. Isa sa mga ranger ay dahan-dahang lumuhod, pinagmamasdan ang hindi pantay na pagtaas-baba ng dibdib ng leon. Habang palapit sila ng kaunti, napansin nila ang isang nakakabahalang detalye. Ang kanang unahang paa ng hayop ay nakatiklop sa ilalim ng katawan nito. Namamaga at bahagyang may lumalabas na likido. Matagal na ang sugat ngunit hindi pa rin gumagaling. Natuyuan na ng putik at dinapuan ng langaw. Paminsan-minsan, napapaigtad ang leon, napapapikit sa kirot na hindi nito mapigilan. Sa kabila ng kanilang pagsasanay at kaalaman sa panganib, may naramdaman ang mga ranger na kakaiba, isang malalim at likas na awa. Bagamat makapangyarihan ang leon, wala ito sa kondisyong kaya nitong ipagtanggol ang sarili. Walang ungol, walang pag-atake, walang paglabas ng mga pangil. Tanging katahimikan, pagod, at matang puno ng kirot ang nakita. "Kailangan nating tulungan siya," bulong ng isa sa mga ranger na para bang ang pagtaas ng boses ay makakadagdag pa sa sakit ng hayop.
Agad nilang tinawagan ang lokal na ahensya ng konserbasyon ng buhay ilang. Nang maipasa na ang tawag at mailahad ang mga detalye, tumigil sa sandali ang boses sa kabilang linya. Isang leon, sugatan, nag-iisa, nasa bayan na daan-daang kilometro ang layo mula sa natural nitong tirahan. Parang hindi kapani-paniwala, pero totoo ito. Mabilis ang tugon. Isang mobile veterinary team ang agad ipinadala, dala ang mga pampakalma, gamit pang medikal at kaalaman. Pagsapit ng gabi, naroon na ang mga espesyalista at sinimulang gamutin ang sugatang paa ng leon. Maingat nilang nilinis ang sugat at binalutan ito ng malinis na tela habang ang leon ay tulog dahil sa gamot, humihinga ng maayos. Sa mga sumunod na araw, binigyan ang leon ng isang malilim na lugar malapit sa himpilan ng mga ranger, pinaligiran ito para sa kaligtasan. Pinanood ito ng mga taga-baryo mula sa distansya, tahimik na namamangha. Ang mga bata ay nagtuturo at napapahiyaw. Ang matatanda ay umiiling sa hindi makapaniwalang reaksyon at unti-unti nagsimulang sumibol ang pagmamahal. Pinangalanan nila siya Jabari. Mabilis kumalat ang pangalan, ipinasa mula bahay sa bahay, pabulong na parang sikreto. Naging simbolo si Jabari ng tibay at hiwaga. Tuwing umaga, may mga nagdadala ng sariwang karne, maingat na iniiwan ito malapit sa kulungan. Si Jabari, bagamat mahina pa, ay kumakain ng paunti-unti, dinidilaan ang kanyang paa sa pagitan ng mga kagat at paminsan-minsan ay tumitingin sa mga taong nagbabantay sa kanya. Hindi siya umuungol, hindi siya paikot-ikot, pinagmamasdan niya lang. At kapag tumingin siya sa malayo, sa abot tanaw, nandoon ang pananabik sa kanyang mga mata, tahimik na pananabik sa lupang hindi na niya mararating. Miss na niya ang kanyang tahanan. Habang lumilipas ang mga araw, kumalat ang kwento ni Jabari sa mga kalapit na baryo. Ang kuryosidad ay naging paghanga. May mga naglakbay pa mula sa malalayong lugar upang makita siya, bumubuo ng mga grupo malapit sa himpilan ng mga ranger. Pero may mahigpit na mga alituntunin, bawal ang humawak, bawal ang magpakain ng walang pahintulot. Alam ng mga ranger ang panganib. Isa pa ring mailap at di maaasahang hayop si Jabari, gaano man siya kahina sa paningin. Kumonsulta sila sa mga eksperto sa wildlife. Iisa ang kanilang hatol.
Hindi makakabuhay si Jabari doon. Mali ang klima, banyaga ang kapaligiran. Wala siyang grupong babalikan, wala siyang mailalap na pagkain, at walang teritoryong maaring angkinin. Kapag naiwan siyang mag-isa, mawawala siya sa sarili. Sa huli, maaaring mamatay siya sa gutom o sa kaguluhan. Kailangan siyang ibalik, sabi ng isang conservationist. Kapag masyado tayong naghintay, baka huli na ang lahat. Ngunit napakahirap ng plano, ang layo pabalik sa kanyang pinagmulan ay mahigit 700 kilometro. Puro mababangis at magagaspang na lugar. Hindi iyon kayang lakarin ni Jabari, lalo na't sugatan siya at ubos na ang lakas. Kahit alam niya pa ang daan, kahit ituro ng instinct ang direksyon, halos imposibleng mangyari ito. Labis na nalungkot ang mga taga-baryo sa lahat ng kanilang ginawa, pag-aalaga, pagbibigay ng pangalan, pagbabantay, ngayon ay may posibilidad na mamatay pa rin si Jabari. Pero hindi sila pumayag. Hindi nila hahayaang mamatay siya dahil sa lumalaking interes ng publiko, kumilos si Kamau Rukundo, pinuno ng pambansang ahensya ng konserbasyon ng wildlife. Sa isang pahayag, ipinaliwanag niya na bihira ang ganitong insidente, ngunit hindi ito imposible. May mga leon na naliligaw dahil sa malalakas na ulan, sirang landas ng migrasyon o labanan sa teritoryo. Pero hindi pa kailanman ganito. Hindi pa kailanman ganito kalayo. Buong tapang na kumilos si Kamau, nakipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal. Ang gobernador ng rehiyon, si Joseph Otieno, ay personal na nagpakita ng malasakit kay Jabari at agad na nagsumite ng kahilingan sa Ministry of Emergency Situations. Malinaw ang kanyang mensahe. Kailangan nila ng transportasyong panghimpapawid. Agad. Kaya naman si Peter Mwangi, ang ministro na namamahala sa emergency logistics, ay nagbigay ng pahintulot na magpadala ng helicopter para sa isang misyon ng pagsagip na hindi pa kailanman naganap. Samantala, sa lupa, mabilis ang paghahanda. Si Ranger Musa, isang veteranong tagapangalaga ng buhay ilang, ang nanguna sa pagdidisenyo ng espesyal na hawla para sa transportasyon. Kailangang matibay ito, ligtas at hindi nakakastress sa hayop. Nakasalalay dito ang kaligtasan ni Jabari at ng lahat ng kasama sa misyon. Walang tigil ang mga manggagawa at boluntaryo, nagwelding ng bakal, nilagyan ng dayami ang sahig, gumawa ng mga strap na hindi makakasakit sa leon kapag umuga ang biyahe. Ang hawla pa lang ay isa ng obra ng inhinyeriya. 8 araw matapos dumating si Jabari, handa na ang misyon.
Bumaba ang helicopter sa pagsikat ng araw, umuugong sa ibabaw ng mga bubong habang nagsisigawan ang mga taga-baryo upang masilip ito. Umikot ito sa himpapawid na parang dambuhalang ibong tagapagligtas. Inihanda na ang kargamentong espasyo para sa isang napaka-espesyal na pasahero. Para itong isang panaginip, wala pang nakakakita sa kanilang baryo ng leon na dumating mula sa langit. At ngayon, makikita nila itong aalis sa ganoon ding paraan. Habang nagsimula ang operasyon, muling binigyan ng pampatulog si Jabari ng veterinary team. Maingat ang pagkakakalkula ng dosis, tama lang para siya'y mawalan ng malay, ngunit hindi delikado sa kanyang buhay. Malalim ang kanyang paghinga, unti-unting lumuwag ang mga kalamnan at tuluyang nanahimik ang kanyang katawan. Napigil ang hininga ng lahat ng nanonood. Maingat siyang inilipat ng mga ranger at mga mediko sa isang plataporma. Dahan-dahang itinulak ang kanyang bigat, mahigit 180 kilo, papasok sa hawla. Dumampi ang kanyang ginintuang mane sa bakal na gilid at sa isang sandali, tila payapa ang kanyang anyo, parang nauunawaan niya ang nangyayari. Nang maisara ang pintuan ng hawla at marinig ang pagklik ng mga kandado, pumutok ang marahang palakpakan sa buong baryo, hindi dahil sa pagluwas, kundi sa pagbabalik. Si Elias Njoroge, isang wildlife expert na nakatayo sa tabi ng helicopter, may hawak na clipboard, ay tumango ng may kumpiyansa. "Matatag ang kalagayan ng leon," kumpirmado niya. "Nabusog siya, gumagana ang pampatulog, at maayos ang kanyang vital signs. Handa na kami." Habang hinahalikan ng huling sinag ng araw ang mga bubong ng baryo, maingat na inangat ng rescue team si Jabari papunta sa espesyal na hawlang ginawa para sa biyahe. Pinatibay ang bakal, may mga pad para sa kaligtasan at ginhawa. Kahit natutulog, maringal pa rin ang kanyang anyo, ang kanyang mane ay bahagyang ginulo ng hangin at ang kanyang matipunong katawan ay tahimik na nagpapakita ng lakas. Binuhat ang mga bata sa balikat. Hinawakan ng mga nakatatanda ang kanilang tungkod gamit ang dalawang kamay. Nagtipon ang buong baryo sa tahimik na paggalang upang masaksihan ang himalang nangyayari sa kanilang harapan. May mga kumaway, may mga nagdasal ng pabulong, may ilan na tahimik na lumuha. At dumating na ang ugong ng mga rotor.
Pinilas ng mga talim ng helikopter ang hangin, pinaikot ang alikabok at tuyong dahon. Habang dahan-dahang lumulipad ang sasakyan mula sa lupa, nagsimula ang mga taga-baryo na magpalakpakan, hindi dahil sa kasiyahan kundi sa pag-asa. Nagsanib ang kanilang mga tinig sa isang koro ng pamamaalam, pumapaitaas sa langit na parang isang basbas. Si Jabari, ang leong minsang bumagsak sa kanilang pintuan, ay lumilipad na pauwi. Ngunit walang naghanda sa katahimikang masisira sa ilang sandali. Habang nasa kalagitnaan ng biyahe, mataas sa ibabaw ng malalawak na lambak at makakapal na kagubatang acacia, naputol ang tahimik na ugong ng makina sa isang tunog ng bakal na kumalabog. May ingay mula sa loob ng hawla. Lahat ay napalingon. Isang mababang ungol ang umalingawngaw sa loob ng kabin, sinundan ng kaluskos ng mga kuko sa bakal. Nagising si Jabari. Kumalat ang kaba sa sasakyang panghimpapawid, sumulyap ang piloto sa likod, mariing humawak sa mga kontrol. Isang leong bagong gising mula sa pampatulog, hilo at lito habang nasa libong talampakan sa ere ay maaaring magdulot ng sakuna. Kung magwawala si Jabari, kung susubukan niyang makawala, maaaring masira ang buong misyon. "Manatiling kalmado," bulong ni Elias. Itinaas ang kamay upang pakalmahin ang grupo. Obserbahan ang kilos niya. Walang biglang galaw. Nakatutok ang lahat ng mata sa hawla. Dahan-dahang kumurap si Jabari. Inaayos ng kanyang amber na mga mata ang paningin sa kakaibang loob ng sasakyan. Ang ugong ng makina ay gumugulong sa kanyang mga buto. Itinaas niya ang ulo, kumikilos ang ilong. Sinusubukang intindihin ang kulob at mabangong silid sa langit. Napakapit ang mga kalamnan sa loob ng ilang segundo. Tapos lumuwag. Hindi siya umungol, hindi siya nagpumiglas. Sa halip, tumingin lamang si Jabari, may tahimik, halos parang pambatang kuryosidad sa kanyang mga mata habang pinagmasdan niya ang mga tao sa paligid, mga mukhang puno ng kaba, mga hingang pigil, at pagkatapos ay tumingin siya sa ulap sa may bintana. Pinanood niya ang mga ulap na dumaraan habang pumapasok ang gintong liwanag. Kalaunan, tinawag ng mga opisyal ng pamahalaan ang asal ni Jabari na kahanga-hanga. Bagaman halatang balisa, nanatili siyang kalmado sa buong biyahe. Isa itong patunay hindi lang ng lakas ng loob ng hayop, kundi pati na rin ng maingat na pagplano at pag-aalaga ng rescue team.
Matapos ang tila napakahabang sandaling lumulutang sa pagitan ng lupa at langit, bumaba na ang helicopter sa isang malawak na damuhan. Sa ibaba ay ang savana, malawak, ligaw at naliliwanagan ng araw. Ito ang lupang sinilangan ni Jabari. Maingat na bumagsak ang sasakyan sa lupa, bumaba ang rampa, bumukas ang pintuan ng hawla. Ilang segundo ang lumipas, walang gumalaw. Nakatayo si Jabari sa loob, kumikilos ang ilong, sinusuri ng mga mata ang paligid. Pamilyar ang tanawin, ngunit tila malayo pa rin, parang panaginip na bahagyang naaalala, at saka dahan-dahan isang paa ang sumayad sa lupa. Kasunod ang isa pa, lumabas siya. Sa simula, maingat ang kanyang kilos, nakababa ang buntot, at ang kanyang mga taingay kumikilos sa iba't ibang direksyon. Ngunit nang maramdaman niya ang dampi ng hangin sa kanyang mane at naamoy ang damong taas na lumalagkis sa kanyang mukha, may nagising sa loob niya. Itinaas niya ang ulo ng mataas. Sa isang makapangyarihang talon, tumakbo si Jabari papasok sa savana. Ang kanyang anyo ay unti-unting naglaho sa gintong liwanag hanggang sa maging anino na lamang sa abot tanaw. Pumutok ang hiyawan mula sa koponang naiwan. Dumaloy ang luha sa mga mukhang tigib ng panahon. Isa itong tagumpay, hindi lamang para kay Jabari, kundi para sa lahat ng lumaban upang bigyan siya ng pangalawang pagkakataon. Ang tagtuyot at ang pagbabalik. Lumipas ang mga buwan, ang mga dating maaasahang ulan ay tuluyang nawala. Isang matinding tagtuyot ang sumakop sa rehiyon. Ang mga ilog ay natuyo, naiwan na lang ang bitak-bitak na bato. Naging marupok ang lupa sa ilalim ng mga paa ng mga taga-baryo. Nabigo ang mga ani at pumayat ang mga alagang hayop. Pati ang mga mailap na hayop ay napilitang humantong sa kagipitan. Hanggang sa isang gabi, habang ang araw ay unti-unting nilulubog ng langit na kulay kahel at pula, nayanig ang lupa. Isang kawan ng mga elepante, malalaki at may matang palaban, ang lumitaw mula sa kagubatan sa likod ng mga burol. Ginulo ng uhaw at gutom, sila'y sumugod patungo sa baryo. Ang kanilang mga sigaw ay parang kulog. Ang kanilang galaw hindi mapipigil. Nilusob nila ang mga bakod, binuwal ang mga imbakan, winasak ang natitirang pananim. Nagtakbuhan ang mga tao, sumisigaw, umiiyak, pilit na inililigtas ang kanilang mga anak.
Ang baryong dati ng marupok ay halos tuluyan ng gumuho. Ngunit mula sa anino ng mga punong kahoy, narinig ang isang pamilyar na tunog. Isang alulong, malalim, maugong, hindi mapagkakamalan si Jabari. Ngayon ay ganap ng adulto, maringal ang kanyang mane at ang kanyang mga kalamnan ay parang kinikilos ng tagsibol. Dumaan si Jabari sa kalagitnaan ng clearing na may matatag na kumpiyansa. Sumugod siya patungo sa mga elepante, ang kanyang alulong ay pumunit sa hangin na parang kidlat. Lumipad ang alikabok sa ilalim ng kanyang mga paa habang siya'y palapit, hindi natitinag ng laki ng kalaban, ng kanilang mga pangil o ng kanilang galit. Napatigil ang mga elepante, nagulat sa biglang presensya ng pinakamataas na mandirigma, sila'y napatigil, naguluhan. At sa sandaling iyon ng pag-aatubili, ipinakita ni Jabari ang kanyang kapangyarihan. Hindi siya umatake, hindi niya kinailangan. Sa mga taktikal na kilos at tuloy-tuloy na mababang pag-ungol, pinamunuan niya ang mga natatarantang elepante palayo sa baryo. Pinangunahan niya sila, may biyaya at lakas, patungo sa isang kalapit na balon na kamakailan lamang hinukay ng mga conservationist. Nang maamoy nila ang tubig, sinundan ng kawan si Jabari, napalitan ng galit ng likas na pagnanasa. Mula sa malayo, tahimik na pinanood ng mga taga-baryo ang lahat. Marami ang napanganga, mga kamay nakatakip sa bibig. Ang ilan ay napaluhod. Minsan nilang iniligtas si Jabari. Ngayon, siya ang nagligtas sa kanila. Nang ang huling elepante ay tuluyang nawala sa likod ng burol, lumingon si Jabari. Sa isang sandali, tumayo siya sa gilid ng baryo. Ang kanyang anino ay sinisinagan ng humihina ng araw. Pinagmasdan niya ang mga tao, ang kanilang mga mukha, ang kanilang pasasalamat, ang kanilang mga luha. Naalala niya. At sa huling dampi ng kanyang buntot, muli siyang naglaho sa kagubatan, iniwan ang isang baryong hindi natakot, kundi ganap ng nagbago. Pamana, ang pagbabalik ni Jabari ay naging alamat. Para sa mga bata, isa siyang bayani. Para sa matatanda, isa siyang palatandaan. Para sa mundo, isa siyang paalala na ang habag ay hindi kailanman nakakalimutan. Ang mga gawaing mabuti, kahit gaano pa kasimple, ay maaaring umalingawngaw sa pagitan ng mga nilalang, sa pagitan ng mga milya, sa buong buhay. Sa isang lugar kung saan nagtagpo ang mailap at ang tao, kung saan nagsanib ang pakikibaka at pag-asa, isang leon ang naghawan ng landas sa pagitan ng dalawang mundo. At ang landas na iyon ay hindi na muling mabubura.